Ah.
Hey, how are you, Emil?
Ito po, hello po mga ka-televiewers. Ito po ang Barangay Malapad. Yan. Ayun po yung school. Yan, school po yung banda roon. At doon po kayo pupunta. Doon sa tuktok na yun. Sa niyugan ng lolo ko. Po. Ah. Yan po yung may niyugan na yun. Yan. Doon po doon, doon, doon sa dulo ngayon. Mga ka-televiewers, ah, ngayon po ay pupuntahan po ulit namin yung niyugan po ng lolo ko doon sa tuktok ng Malapad. Yan. Dito po kami mismo sa ibaba ng Malapad. Yan po yung palayanan at yun po yung paaralan ng Barangay Malapad Elementary School. Yan. Kasama ko po yung anak ko. Saka yung pinsan niya. Subaybay po nyo kami mga ka-televiewers. Yan, dito po namin tinabili yung aming tricycle. Yan, mga kamag-anak po naman namin yan. Yan. Ano, ready na? Yan. Yan, dito po kami galing. Yan, punta po kami riyan. Video muna ako. Yan po mga ka-televiewers. Kung labit ko, pagkain. Para maski magkahiwa-hiwalay kami. Hindi ako magugutom. May tubig, meron pati rito. Tayo, muna ako. Mga ka-televiewer, stop over. Unang stop over namin. Yeah. Gubat na po. Wala na pong, hindi namin malmukol ng daan. Maliligaw na talaga kami. Bihira na po kasi pupunta nito. Ha! Oh, wow. Tanghali na kasi, oh, time check. Bah, mag-iilibi na pala. Ay, tama-tama, dating natin kain na na.
Kahit pagod po.
Ay, ano? Ano, Ace?
Ayos lahat ito.
<laughs> Ah, pala mga kasakyatan na eh. Di ba, mga bata pa kayo. Ha, wala talagang halal na. Pangatlong stop over po namin. Hi, hi. Uh, madumi na ng camera. Ito po, narito po kami sa kalapit na lupa nung sa tatay ko. Ano po yung sa tatay ko, yung may sagingan na yun. Ito na po, malapit na po. Medyo natagal po kami kasi naligo kami. Hi, hi, hi. Ito po stop over. Ah, ito na po yung sa tiyuhin ko naman. Ito yung niyog ng tiyuhin ko. Bali ang niyog niya, kami rin may tanim. Yan. Yan. Doon pa punta namin. Ah, doon may bahay na po si yung tiyuhin ko. Na meron silang mga uh, tenants na pinatitira doon. Meron talagang tagabantay sila rito.
Oh, let's go. Ayan po mga ka-televiewers, narito po kay Tio Lauro, ang pinakang bantay ni Tio Rani rito. Ito po yung kanilang kubo. Yan. Doon pa po kami, papunta. Yan. Kumain po muna rito yung aking mga kasama at nagutom na. Ako na may busog pa. Hindi muna ako kakain gawa ng mabigat.
Una pa lang ito, tuktok. Hindi pa naman tayo bumaba.
Time check po.
Pagbaba natin din
Ba, alas dose.
Alas dose na.
Yan, medyo nahirapan po kami kasi mahirap ang daan. Whew. Pawis na yung camera. Tara, ahon tayo diyan. Ang tarik yan.
Dito.
O diyan, oh.
Yung babaw na ito.
Oh. Tarik, oh. Tarik masyado. Oh, yan po ninyo makatarik. Talaga naman. Oh. Ano guys, kaya pa? Ha? Halhal na ako. Ha?
Hindi na natin, di tayo pumunta kahapon.
Bakit?
Hindi na dapat tayo dito.
Ah, oo.
Wow.
Di ba, may duyan naman. Kakita yung tinapay. Hindi tayo magkakabit ng duyan. Ha? Yan, palusong tayo dito. Tapos, may konti, pati pa rin. Yan. Yun yung sapa. Yan, pagitan din yung, yan, kabilang yan, yan. Yan yung akin ang nililinis. Yung taas ng niyugan.
Bangayos. Pwede pala tayo dumaan dito sa sapa, ano?
Ba, mahirap di yan. Alam mo.
Bakit?
Bato din yan, lalo mataas.
Napakahirap di yan, mabato rin yan.
Madulas pa.
Hmm.
Nangabahagay yung loko doon.
Parang may kawayan na naman kinuha eh. Ayun oh. Kawayan yun ay. Kawayan oh.
Dito nga pala bagay rampam.
Ha. Ay, matarik pa rin po po kami kaming akitin. Ano po oh. Pero ibabaw po nito, pantay na. Yan. Ito po kayo sapa. Yan yung sapang, yung taas po niya, may poles na maliit. Ito pong pistong ito, ito, sakop na po nung nililinisan kong lupa.
Ha, malapit na kami. Ayan, dito na po kami. Sa area po ng aming uh, tutulugan. Ayan, dito po kami laging natutulog. Ito po yung puno ng santol. Ayan. Ayan, buti may bunga yung langka. Ayun, oh. Mga bunga yung langka. Saka yun, ito pa yung langka, may isa pa ron. Ayan. Madamo na ulit, kailangan ulit talaga linisin. Pero magagandang bunga ng mga niyog. Ang dami mga bunga. Ano? Ayun, yung dalawa, nandun yung, yung kasi nandun yung kalye. Yun yung papuntang Lubayat doon. Yung papuntang Lubayat. Doon naman yung papuntang uh, Sadil. Nandun si na Mike. Tinitignan yung kalsada kasi ngayon lang sila nakapunta rito. Ang taas ng aming inakyat. Susunod, doon na kami dadaan sa kabila para dala ng motor. Ito po yung kalye. Yan. Kami po ay pupunta ron. Doon, kukunin namin yung aming mga gamit na inihabilin kay Eddie na Bisaya. Yan. Puntahan po namin. Ah, ito po ulit kami sa Tuktok. Sa Tuktok po ng Malapad. Purok Rosal, Barangay Malapad. Ayan, uhaw. Uhaw. Po. Kinukuha po namin aming inihabilin na gamit namin dito. Yan. Nandito po kay Eddie. Hoy, yung mga itak nandiyan, yung mga itak. Ah. Yan.
Yan lang po ba?
Hoy, yung mga itak, yung mga itak. Hintay mo't baka ko na. Ah, magluluto na po kami. Time check po. Aba, oh, pasado alas sais na. Yan. Yan, nakarga. Andar na. Yan. Nakaready na po yung kay Budin tulugan, oh. Yan, buno mo yung aking duyan. Ito naman si Mike. Yan, parehas may kulang buhay duyan. Naka maluloko yung lamok sa amin. Hindi kami makakagat ng mga lamok. Aba, oh, pasado alas sais na. May maliwanag pa. Parang mahaba yata ang araw ngayon. six thirty. Pero maliwanag pa po. Ah, napakaliwanag. Oh. Nasa loob na po si, si Ace. Si Mike na po, busy sa cellphone niya. Buti po may signal dito ang Globe.
Luto pa kami ng kanin. Dilatan na lang ulam. Time check ko, eleven thirty. Yan. Titingnan po namin ng budoy kung ilang ka ay hinog na. Yan po. Sinati mo. Yan po. Humabol kadating po lang galing po liliyo. Sumama na agad dito. Kahapon po yung dinaanan namin ay dito. Tapat ng Malapad. Ito na po motor na ito ay galing dito dumaan sa Kalili.
Naglakad ba kayo?
Galing sa may, sa may pasalubong center sa dumaan.
Kaya pag bibili ka, Mike, ng motor, maganda yung X R M mo kaya yung ano, Enduro.
C R F.
Matangkad na rin yung kay Tonic.
C R F!
Mahirap naman si R F, sobrang taas.
Wala kayo pa na?
Saan?
Ano?
Bay siya nga na eh. O, nakita ni Timo. Ba, may ibon oh. Ito. Eh ano, ngumanga nga oh.
Pinapakain.
Allah.
Gutom na yan, ano?
Ay, ibibigay natin kay Wanderestong.
<laughs> Oo, kain.
Ha? Bigyan natin kay Wanderestong. Ma, wag, wag, wag. Ano, bigyan natin kay Wanderestong. Timo. Ha? Ay, wag at baka mako, baka makulong uli si Wanderestong. Yan po, yung ibon na. Yan, butit nakita namin, hindi namin kukuha kasi kawawa naman.
Papa, tiga may nakita ko.
Punta po kami sa sapat, iigib kami ng tubig, nakita ng apo ko.
Wala na.
O, tayo na!
Ah,
Ito po, o, tuwang-tuwa po yung si Timoy, yung aking apo. Yan, tigisa po kami ng salolo. Ah, galing po sa bukal sa taas. Yan.
hey.
Kahit po tag-init, di naubusan ng tubig yan. Kaya, maganda po rito tumira. Aray ko, malamok. Saan ka? Dito sa inyo. Dito ka lang dyan. Diyan ka, yan. Hmm. Sabon ka, sabon, oh, sabon.
Hey.
Oh, sabon ka. Oh. Ay, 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 ay.
Hey. Basahin ko, tuwalya. Basaan.
Sige, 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 oh.
Ano
Bahala ako. Dito ako, dito ako, ay. Sige, sa tayo, ay.
Tagalin lang ito. Ah! Ah!
Ay, puwit!
Ah! Da, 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 da.
Time check po. Uh, alas, uh, mag-alas siyete na po, minus singko. Uh, bali, nagsimula po kanina magtabas dito ay five thirty. Ayan po. Bago kami umalis, tatapusin po namin yan. Pagbalik po namin, ito naman. Yan. Yung papunta dyan sa may patas dyan. Kami namin, tsaka yung doon sa may pababa. Yan, ito na po yung kalye. Ayan na po yung kalye. Ah, ito na po. Ito po yung papuntang Lubayat. Yan, lusot po yung Lubayat. At ito naman po yung papunta sa Adil. Bah, ano yung mga gaman ni Ariel. Ayan, tinatabasan po nila ito. Ayan. Ito yung harapan ng aming uh, niyugan. Ano Timo? Ang po tatabasan namin mamaya. Nagluluto lang yung dalawa namin kasama. Naroon sa sapat na ako ng tubig. Hindi na.
Ah, saka pala mga ka-televiewer. Ah, may tuturo ako sa inyo kung paano magtabas ng damo gamit ang inyong bulo. Ah, ganito. Kailangan, pag hawak na inyong kanang kamay yung itak, kailangan galing sa kaliwa, palabas. Yan, palabas. Palabas. Tapos pag pagod na yung kanan mo, nilipat mo sa kaliwa, galing naman sa kanan, pala, palabas. Yan. Labas. Huwag na huwag ninyong gagawin yung papasok. Papasok na ganyan. Kasi oras na umugtol yung itak, yan, dito tatama. O kaya doon sa dulo ng paa. Kaya huwag na huwag niyong gagamitin yung ganyang teknik. Kailangan laging yan. Huwag yung ganito. Yan, siguro may natutunan kayo. Sampol, ganito. Magtatabas ako. Yan. Sana may natutunan kayo. Okay.
Goodbye.
Yan po. Timo. Natatapos na po si Timo. Timo, kain muna, Timo. Oh. Eh, yan po yung kanyang papa, oh. Dalawa ni Isa kasi Mike. Yan, bali, tatabasin na namin ito lahat. Yan. Para linis na. Kita na yung uh, pinakang loob. Kami aalis mamaya mga uh, one o'clock. Pagkakain tanghalian. Hanggang eleven thirty kami tatabas. Tapusin namin ito. Mamaya, uwi na kami. Tapos uh, isang linggo ulit kami. At magtatayo na kami ng kubo dyan. Sir, kami po ay uuwi na. Yan. Sa second week po ulit kami pupunta rito. Yan. Yan po si Ace, oh. Nalabit niya. Baan po kami tirang pagkain. At itong mga gamit na niya, habili namin uli dun sa pinaghabili na namin. Yan, may dala lang siya Mike na langka. Ito naman, langka rin nyo naman ito. Malaking langka. Ako magbubuhat. Yan. Bali dito kami dadaan sa Lubayat. Kasi nagreklamo si Ace. Ang sabi niya, ayaw na daw niya dumaan dito. <laughs> Kasi matarik. <laughs> Kasi dinaan nga naman dito dito ng isang araw, napakatarik. Kaya dito na po kami dadaan. Yan. Papunta roon, Palubayat. Yun naman isa namin kasama si Ariel saka yung aking apo. Ay nagmotor na kanina. Doon sila dumaan sa papuntang uh, Sadil. Doon. Dito kami. Uh, sige po. Kami lalakad na. No. Balikat pala naman na eh. Ayos oh.
Wag iya.
Eh, ayos. Dali lang ha. Takoy, ihi muna ako.
Yan po ang dadaling ko. Langkang malaki. Yan po. Nabili namin at didiretso na po kami rin. Dito po yung puntang Lubayat. Ito yung suntok-tok na ng uh, Barangay Malapad. Yan. Doon yung uh, Barangay Malapad sa baba nun. Hmm. Oh.
Ito, ito.
Hey. Andito po namin ihabili yung aming mga gamit uli. Yan. Ito po nga pala si Eddie, ang aking kababata rito sa Malapad. Yan po yung kanyang hasyenda.
Hindi ko naman talam. Ngayon ko lang kanina ko lang nalaman nung ahon ko. Sabi nung anak ko, eh, nandi man din sila ko papasa.
Kaya si Kuya Ariel eh.
Oo nga, hindi na nga kumain si Ariel. Baka siguro baka abutin ng ulan at nakita mo makapal nga doon. Akala ko ngayon ulan ka ngayon ay.
Di ba katumulan?
Madilim.
Saan ka magtat Saan ka magtatayo ng bahay?
Ito po ang aking kapitbahay dito. Kahit po muna kami sa burol. Ha! Ha!
Mataas pa ito, sigurado ko lang. <laughs>
Ayun, yung yung sa Lagyo. Ah.
Kuya, doon maganda oh. Sa part na yun.
Mas maganda ka.
Kailangan natin doon maglagi.
Hmm.
Para matakasan natin yung mga Espanyol.
Hmm, yummy.
<laughs>
Doon ka, Katipunan. Lagay mo yung itak mo.
Ano, baka kabalik naman dito.
Pakita mo. Wow.
Papaglaban natin ang Pilipinas.
Si Tambol. Ang lagyo.
Ayun, yung kalsada ng Lagyo.
Hanggang doon malalakadin natin. Iyak si Modoy.
Mataas pa ito, tito, ano eh.
Ah.
Yan ang Polillo Island sa tapat.
Wala pa tayong kalahati. Dito.
Makikita na lahat eh. Saan ba sa... Ayun pala yung sa Malapad.
Kuya, doon magandang place, oh. Kuya. Kuya Mike, yung magandang place, oh, tama. Yung bundok ko.
Huh!
Saan po galing kayo?
Yes, saan?
Dito po sa Papakaldina, Kalyarina. Ah, ba, buntisan niyo po yung kalabaw na eh.
Saan po? Hmm, saan po punta niyo?
Ay, pauwi na po kami sa Real.
Marami?
Kami po galing sa may kaingan sa may sa tapat ng Malapad ah. Kay Lululiyo na niyugan.
Ah,
Balasta.
nag-ano po kayo dun?
Hmm. Kami nagdalawang tulog kami nagtabas.
Ah,
Ay ngayon lang po kami uuwi. Ay ayaw nung dumaan doon sa nung bata ko doon sa pababa at matarik daw.
ah, talagang matarik, matarik yung
Natakot na. Baka daw magulong.
Babae pala kaya nahihiya sa'yo.
pababa na yun.
Hmm.
Budoy, taba eh.
Oh, laki, oh. Buntisan ni po.
Buntis yan.
Hmm.
Taba.
Nakakita rin ng kalabaw sa tagal ng panahon. Abay, nauubos na po yung kalabaw ay. Abay, rin po naman taon-taon mga anak, tapos ay araw-araw ay kinakatay. Oh, nakakita rin ng kalabaw. <laughs>
Ba't may tali sa ilong? Para hindi magwala.
Oh, pang-control yun. Oh. <laughs> Napalaban naman ng lakad. Medyo malayo lalakadin namin dito. Medyo pantayanin naman. Eh, hindi ka doon sa kabila na pa talagang palusong baka kami maggulong. Sa dinaanan namin nung kami umahon, talaga napakatarik. Eh, umulan pa naman kaya madulas na. Kaya dito lang kami sa Lubayat. Ganda naman dito. Ayun, may mga rosal. Malapit na kami sa Lubayat. Check po mga ka-televiewers, uh, five thirty. Yan. Kami po ay narito na sa Barangay Malapad sa ibaba. Yan. Doon po kami galing. Bali, umalis po kami kanina doon ng eight thirty. Pero umi umikot po kami rito. Umikot po kami sa bundok na yon at pumunta kami sa may sitio Magsikap, Barangay Lubayat. Then bumaba kami ng Pinamaytunan. Kasi dito ay natakot na yung kasama ko na medyo masyado matarik. Baka daw kami pagulong-gulong pagbaba. Yan. Ayun pala naman pala dito sa lugar na dinaanan, napakatarik din. Yan. Ayan mga ka-televiewers, hanggang dito lang po at salamat po sa inyong matyagang panonood sa aking munting channel. At hanggang sa muli po. Uh, sa susunod pupunta rin namin doon, magtatayo na po kami ng kubo uh, uh, sa next two weeks pa po. Yan. At ibibideo ko rin po para masubaybayan po ninyo ang aming ginagawa sa bundok. Sige po, hanggang dito na lang. God bless. Bye-bye. Salamat.